Ang babahagi ko sa inyo na herbal pampababa ng blood sugar ay ang talbos ng kasoy.
Ako nga pala si Mario Punay, welcome to my YouTube channel, at kung may karamdaman ka sa iyong katawan, panoorin mo ang mga video ko upang makatulong sa iyo. May mga herbal video akong tutorial at naghihilot din sa mga masasakit sa katawan tulad ng mga lamig, frozen shoulder, headache, sprain sa paa or tapilok, neck pain at iba pa. Huwag mo kalimutang mag-subscribe para ma-update kita kung may mga bago pa akong video. Without further ado, let's
Good morning mga kaibigan na mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. May isi-share po ako sa inyo na mabisang gamot sa blood sugar. Yung tumataas ang blood sugar. Ito po ay herbal. Kung kayo ay diabetic, mag-herbal po kayo. Ito ay ayon sa aking karanasan na ibabahagi sa inyo. Ito po, talbos ng kasoy. Yan. Talbos ng kasoy. Ito po, ang talbos ng kasoy. Mabilis po magpababa ng blood sugar. Isi-share ko lang po sa inyo kung paano bumaba ang aking blood sugar. Dati po sa trabaho ko, ah, may punong kasoy doon. Mahilig po akong kumain ng ah, talbos ng kasoy. Kumukuha ko. Tuwing tanghali, kumakain po ako ng mga talbos ng kasoy. Nakakapitong pirasong talbos ng kasoy ako tuwing tanghalian. Ngayon po, ah, nagtataka ako sa tatlong araw na pagkakain ko ng talbos ng kasoy, nangihina ako, nanghihina ako, parang wala akong lakas. Nagpa-dispensary po ako. Patingin ako. Bumaba po yung blood sugar ko. Umabot ng ninety-three lang, kaya pala walang lakas. Ganun pala yung ano, naramdaman ng mababa ang blood sugar. Ngayon, kumain lang daw po ako ng matamis. O uminom ako ng matamis na soft drinks. Sandali lang po. Nung nakainom ako, sandali lang. Bumalik agad yung parang lakas ko. Pero hindi ko pa alam na nang dahil dito sa talbos ng kasoy. Sa loob ng tatlong araw na naman, tatlong araw, inulit ko ulit ang pagkain ng talbos ng kasoy. Nakakain na naman ako. Pangalawang araw, Bumabalik na naman para akong walang lakas, para akong hindi ko alam kung nabate ako o na ano, nausog. Dahil naisip ko sa kasoy. Ito lang kinain ko. Nung nagpa-check up ulit ako, ang baba na naman ang blood sugar ko. Mas bumaba. Sabi ko, ah, nang dahil sa kasoy, sa talbos ng kasoy, bumaba yung aking blood sugar. Kaya, sa akin, itong talbos ng kasoy, maganda to. Kinakain ko po to ng ganito. Kumakain ako, sinasabay ko sa kanin. Itong talbos ng kasoy. Ngayon, para sa inyo, kung hindi nyo makain po ito, pwede nyo ilaga. Gawin nyo rin tea. Tsaka, ito po. Mabisa pong pampababa ng, ano to, ng uh, blood sugar. Kung kayo ay diabetic. Ngayon, kung magte-test naman kayo po ng, ano, ng blood sugar nyo, tapos nakakain kayo nito, iwasan nyo po na uminom ng mga matatamis o kumain ng matatamis. Iwasan nyo po. Kasi pag kumain din po kayo ng matatamis, tapos eh, nagpa-check kayo, baliwala rin po, mataas din po. Pero kung sinubukan nyo, yung dati nyong ah, blood sugar eh mahigit two hundred o three hundred, bababa po yun. Makikita nyo. Basta wag muna kayo, ito lang muna ang gawin nyong herbal. Makikita nyo, ang bilis bumaba po ng blood sugar ninyo. Oh. Yan lang po ang ma-share ko sa inyo. Sa ngayon, kumain po kayo ng talbos ng kasoy o maglaga po kayo. Kahit ilang piraso po, gawin nyo lang tea. Gagawin nyo, pagkatapos nyo kumain, yun lang pinakatubig nyo. O kaya, kung kakain kayo, sabay nyo po itong talbos ng kasoy yan. Ito po, kumakain din po ako nito. Kasi nga po ay mahirap na tumaas yung blood sugar natin. Kaya kumakain po ako nito para kahit papano bumaba din yung blood sugar natin. Mahilig din po ako uminom ng soft drinks, magkape. Kaya kailangan ko rin pong kumain nito para hindi ako magkaroon ng uh, diabetes. Oh, yan lang po may share ko sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ah, sana po na mapanood nyo na naman aking YouTube. Tapusin nyo po yung aking YouTube. Subscribe nyo po ako sa mga umabang ng mga YouTube ko. Marami pa po ako isi-share sa inyo ng mga herbal. Hindi lang po, pati yung paggagamot ko sa therapy. Marami po. Panoorin niyo po ako. Subscribe niyo po ako. Maraming salamat po.